O ba't ito na lang to?
Bakit?
Bilang ko yan, apat na piraso yan eh. Tigdalawa kami ni Denden eh.
Baka kinain mo na.
Eh, ito pa nga lang yung kinakain ko ngayon oh.
Kinain mo na kanina tapos ngayon pagbibintangan mo ako, huwag ganun. Huhu, kakain na.
Yes.
Wow, sarap ng ulam ah. Kaya pala may nakahanda ka dito ang sausawan ah.
Oo, para maganahan ka naman.
Ano yan? Ba't pagkahiwalay?
Ito, pinagbukod na kita. Ito sa'yo, ito sa amin.
Ha?
Kasi lagi mo kami inuubusan ng pagkain, kaya binukod ko na yun sa'yo. Ayan, kahit ubusin mo, pwede.
Pinagbukod pa, ganun din naman yun. Oh, ano to? Ba't puro gulay to?
Oh, bawal sa'yo yung kakarne-karne na yan.
Ba- bakit naman bawal?
Ay, tingnan mo nga yung katawan mo. Mamaya ma-high blood ka na naman.
Oh, isang ulam ko, puro gulay ah.
<laughs> Oh, pray na tayo.
Amen. Grabe ko naman. Ano to, niluto mo? Binili mo?
Niluto ko yan. Di mo ba ako nakita?
Hmm. Uys ka rin ano?
Ayos ka.
May pabukod pa ng ulam tapos sa kanya, madaming karne akin, wala.
Ilan
Ano na tayo ng Katerina?
Pata.
Oh, sarap ng ulam eh, tapos ito lang talaga sa akin.
Oh, ayan. Oo nga. Magulay ka naman muna. Hindi ka porme nakakarne.
Yung cellphone mo. Tumutunog.
Cellphone, wala naman.
Tumunog na dinig ko.
Tumunog.
Tingnan mo, baka importante.
Kita kita, ha? Oo, kinuha ko na. Wala naman eh.
Nadinig ko kanina, tumunog eh. Ba?
Tumunog, tumunog ka dyan.
Oh, sige na, kain na ikaw.
Mama!
Ah, gising na yung anak mo. Inaamang ka. Punta yun, baka kakain na. Inaamang ka talaga.
<laughs> O, ito na, be. Tara na. Kain ka na, bebe. Mm. Upo ka na dito.
Di ba sabi ko sa'yo, gising ng anak mo. Subukan na lang ikaw, bibi. Hmm?
O, ba't ito na lang to?
Bakit?
Bilang ko yan, apat na piraso yan eh. Tigdalawa kami ni Denden eh.
Baka kinain mo na.
Eh, ito pa nga lang yung kinakain ko ngayon oh.
Hmm.
Bihira ka naman oh.
Aba, huy. Tingnan mo, oh. Wala yan, oh. Kahit anong hanapin mo dyan, wala kang makikita sa akin. Talaga ikaw, pagbibintangan mo na naman ako, eh. Kinain mo na kanina, tapos ngayon, pagbibintangan mo ako. Huwag ganun. Oh. Ito na nga lang kinakain ko, oh. Di ba bawal ako ng karne?